Hey guys, what's up? Welcome to my vlog. It's your girl, Claudz Dime. Kung bago lang po kayo sa channel ko, please pakipindot naman po ng subscribe button and pakilike na rin po ng video na to. So today mga sisi, ayun nga, nandito na ako sa bagong bahay namin. Actually, hindi naman siya bago kasi built to ng nineteen seventy-eight. Isa siyang townhouse. Ayan. So medyo magulo pa rin po kasi guys, kaya hindi ko kayo ma- mai-house tour, pero ito po yung paligid niya. And isang, isang part po sa bahay na to na gustong gusto ko, kaya talagang ito yung nagpatibok ng puso ko na ito yung kuhanin namin, is itong windows. Ito. Yan. Sobrang laki niya po guys. Tatlo po siyang windows. Yan. Tapos bumili na lang po ako ng blinds and of course itong mga kurti-kurtina. Ayan. Medyo madilim po eh. Kasi makulimlim po sa labas. Yan. And then yung pong American flag na yon is sa kapitbahay ko. And then ito po yung front yard namin na kung napapansin nyo, marami ng damo. Ayan o. Mataas na po yung damo. And then yun yung car namin, ng kapatid ko, car ko. And then yung mga trash na, trash bin po is ayan na. Hindi na katulad sa apartment na nagtatapon po ako dun sa dumpster. So yun, meron kaming recycle na blue and then yung black is dun sa mga nabubulok. So pasensya na kayo ngayon sa aurahan natin today mga sisi kasi <laughs> kagigising ko lang talaga. And ito, bumili kasi kami ng pangkat ng grass eh. So mower, hindi naman kasi din pwede ang mower kasi tulad nga sinabi ko sa inyo, townhouse tong nabili namin. May katabi kami. So ang only way lang na para makapunta kami sa labas or madala namin yung, yung something para maka-, makapaglinis kami ng grass is mas, tsaka maliit lang naman din po yung front yard namin is yung trimmer. So bumili ako ng trimmer and then ng blower, combo na po siya sa Home Depot and nakasale po siya. So ito po yun, ginawa ko ngayong umaga. Pagkagising ko, <laughs> ginawa ko, ginawa ko na po agad tong, sinet up ko na po agad para po this weekend is makapaglinis na po tayo ng front yard. Yan. Siya po ay Ryobi one plus P H. eighteen volts cordless string trimmer and edger and jet fan blower combo kit. Yan po. Kasi kailangan po talaga yan dito sa, sa apartment. Ayan. So, sinet up ko na po yan. And then, yung battery po is china-charge ko pa.
Ayan. So ito po yung living room namin. Medyo magulo pa po, <laughs> pasensya na. Yan. And then yung L B C box, alam niyo naman mga Pilipino tayo. Yan. T V namin. Yan po yung setup namin. Ito yung <laughs> computer table ko, medyo magulo pa talaga. Tapos yung battery. Yan, china-charge ko po yung battery ng ano, ng, ng blower. And then ito po na po yung start ng li-, ano, ng kitchen. Sobrang gulo pa po, <laughs> promise. Ito yung table namin. Siyempre, hindi mawawala ang eggs. Siyempre, E B eggs, Eat Bulaga. And then banana, of course. May treadmill po ako doon. Ayan. Yan pa rin yung treadmill. Yung pailaw namin. And then ito yung mga halaman. Siyempre, money tree, pampaswerte daw yan. Of course, yung Claudz Dime na sign. Ayan. Tapos ito po yung likod namin. Mga sisi. Ayan. So nakikita nyo naman po na wala masyadong imomower. Kundi yun dun lang sa medyo ends na malapit na sa fence. So ito po yung backyard namin. Hindi naman siya ganun kalaki. Tas may shed kami kung saan nilalagay yung mga storage, yung mga, mga outdoor na, na tools. Tulad nga nung nabili ko. Yan, lalagay ko na po yun mamaya. Tas yan, parang tiles po yun, outdoor tiles. So yung halaman na snake plant nilabas ng mother ko. Yan, namatay tuloy kasi indoor lang po talaga siya eh. Kasi medyo malamig pa rin po kasi. Tapos yung kitchen, buksan natin yung ilaw. Kahit makalat pa. Meron kaming recycle bin dito. Yung mga bottle of water, and then yung mga nabubulok. Yan, yung mga, naipatong lang po namin yan kasi kumain kami, pero doon po talaga namin nilagay yan. Ito yung air fryer, coffee maker, yan. Makalat talaga, pasensya na. Gusto yung view, kaya gustong gusto ko kasi sa bahay, maraming bintana, maraming view. Ayan. Kurtina pa rin po ito ng may-ari, hindi pa namin napapalitan. Pero balak ko pong bilhan ng blinds yan. Tapos ito po yung cabinet. Ayan. Yan po yung kitchen. Yung microwave. Samsung, baka naman. Ayun. Yan, microwave. Overhead microwave po ang tawag dyan. And then itong lutuan namin. Ayan, Whirlpool, baka naman. Yan, diyan kami nagluluto. Electric po yan. And then yung oven. Ayan. Siyempre, olive oil. Olive oil po kami for healthy. Yan, pang prito, panggisa. Lahat po olive oil. Mamasita. Hindi pa po talaga organized dito actually. Wala pa po kami masyadong gamit kasi nagtapon din kami ng mga gamit. Ayan. Tapos tong ref namin. Samsung. Yan. Baka naman. <laughs> Yun, I love Virginia Beach. Yan, marami pa po kasi kaming, ano, kailangan namin ng storage talaga. Ayun. So, ito po ang ikot ko kayo. Yan. Mas malaki na po yung space namin. Although, hindi pa po kami nakapag-ayos masyado. Ganyan.
So, tapos dito po yung aming laundry. Magulo pa din. Yan, ito po yung dryer. Ito yung washer. Tapos, yan po yung uh, sabon. Magulo po talaga as in. Tapos may banyo po kami dito. Ayan. Ito yung aming parang powder room. Yan. Toilet paper. Tapos yan. Yan. Powder room po namin yan. Yan. So, labas na tayo. Sobrang gulo po po talaga mga mga sisi ng bahay namin. Tapos yung mga kwarto naman po is dito sa taas. Ayan. L B C, baka naman. Ito yung door. Bumili nga po pala ako ng storm door. Tapos yan. Siguro next time na po yung ano, yung taas. Next time na po siguro mga sisi yung ano, second floor kasi po medyo magulo pa talaga. Hindi pa kami masyado naka-organize. So yun, in-update ko lang po kayo na okay naman po kami. And nandito na po kami sa, sa bagong tirahan namin. And kung saan sobrang, sobrang marami na po kaming space. Yun nga lang po, kulang kami sa mga, mga uh, cabinet or sa mga organizational na kung saan namin tatago yung mga stuff na mga bagay-bagay, ganyan. Pero so far, okay naman po. And yun nga tulad ng sinabi ko, sana po ay mas magtuloy-tuloy ang aming kalakasan at yung wisdom and knowledge na binibigay ng ating Panginoon upang sa ganun ay patuloy kami makapagbayad ng aming mortgage o ng bahay dito sa Amerika. So mga sisi, mga kasimple life in America, sana po is um, may share ko, na-share ko sa inyo yung update sa buhay ko. And yun, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. And sorry po talaga dahil hindi talaga ako nakapag-vlog for like how many weeks. Dahil po sa process po ng pagbili ng bahay, ang dami po talaga namin ginawa. Ang dami ko nasikaso. And then nung naglipat po kami, kami lang din talaga, hindi na po ako nag, nagbayad ng mga moving company or yung mga company na pwedeng kayong tulungan sa pagbubuhat. Siyempre, babayaran po din yun. Eh, siyempre, sayang din naman po yung perang ibabayad. Kaya siguro mga one week po kaming naglipat na talagang pagod na pagod po yung katawan ko. Talagang nanghina po talaga ako mga sisi. Talagang as in wala po akong lakas. Kaya hindi na po ako nakapag-update sa inyo. Kaya pasensya na po. Pero ngayon po, unti-unti, medyo nakaka-recover naman po. Nakakabawi na po ako ng lakas. Ganyan, syempre. Kaya itutuloy po natin yung kwentuhan and yung pagbablog dito sa Amerika. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli mga sisi. Bye-bye po!